Hello, welcome back to my channel Cambosdar. Ngayon naman po aking tatalakayin kamag-anak ng isang senior maaring makakuha o mag-avail ng discount para sa senior, at iba pa. At kung bago ka pa lang sa akin channel, please subscribe, like and share and hit notification bell for my new video update. Let's go! Kamag-anak ng isang senior maaring maka-avail ng discount. Dalhin at dapat ipakita ng iyong senior relative ang OSCA ID sa establishment, ngunit bilang kamag-anak o awtorisadong indibidwal, maaari kang mag-avail ng discount para sa kanila kung mayroon kang senior citizen ID at iba pang kinakailangang dokumento. 5. Maaari bang makipagtransaksyon ang isang non-senior citizen na kasama at makakuha ng discount sa ngalan ng isang senior citizen? Kung ang iyong mga magulang o lolo't lola ay nakaratay o masyadong mahina para bumili ng kanilang pagkain at gamot, maaari mong i-claim ang diskwento para sa senior citizen para sa kanila, basta't sila ang gagamit ng mga may diskwentong produkto at serbisyo. Upang makuha ang 20% na diskwento sa ngalan ng isang senior citizen, dapat ipakita ng isang awtorisadong kinatawan ang mga dokumentong ito kapag nagbabayad para sa isang pagbili. Senior Citizen ID o anumang government ID, booklet sa pagbili ng OSCA. ID ng gobyerno ng kinatawan, pinirmahan ng authorization letter mula sa senior citizen. 6. Maaari bang makakuha ng regular na diskwento ang mga senior citizen bukod pa sa ipinag-uutos ng gobyerno na 20% na diskwento? Nakasaad sa Expanded Senior Citizens Act of 2010 na kapag bumili ang mga nakatatanda sa isang promo, maaari lang silang makakuha ng alinman sa dalawang diskwento, alinman ang mas mataas. Ganoon din sa mga matatandang PWD, sila ay may karapatan sa alinman sa diskwento sa senior citizen o sa PWD na diskwento, ngunit hindi pareho. 7. Maaari bang makakuha ng mga diskwento ang mga senior citizen para sa mga online na transaksyon? Oo, ayon sa kamakailang mandato ng Bureau of Internal Revenue, ang mga online platform ay dapat magbigay ng nasabing mga diskwento sa mga senior citizen, bagamat hindi kailangan ng lagda kung ang pagbili ay ginawa online, ang senior citizen o PWD ID card number pa rin. 8. Maaari bang maka-avail ng senior citizen discount ang mga dayuhan? Hindi. Sa ilalim ng RA 9994, tanging ang mga mamamayang Pilipino na may edad 60 taong gulang pataas na residente ng Pilipinas ang maaaring magtamasa ng nasabing mga pribilehiyo. Pangwakas na kaisipan, kung mayroong isang bagay na dapat mahalin tungkol sa pagiging isang mamamayang Pilipino, ito ay ang dami ng mga benepisyo para sa mga matatanda. Ito ay isang patunay kung gaano natin pinahahalagahan at pinahahalagahan ang mga matatandang miyembro ng ating pamilya at komunidad.
Ipakita ang iyong pagmamahal at pangangalaga sa iyong mga magulang, lolo't lola, at kamag-anak sa pamamagitan ng pagtiyak na makukuha nila ang kanilang diskwento sa senior citizen sa Pilipinas at iba pang benepisyo sa ilalim ng batas. Mga pinagmulan, 1. Pinalakas ng DOLE ang programa para sa mga senior citizen, PWD, The Philippine Star, 2022. 2. Republic Act 9994, opisyal na pahayagan ng Pilipinas. 3. Republic Act 10645, opisyal na Gazette, 4. Mga kwalipikasyon ng senior citizen ng PhilHealth. 5. Discount ng senior citizen COVID, DOH Bureau of Quarantine. 6. Republic Act 10868, 7. Pinirmahan ni Marcos ang Tatak Pinoy, mga batas ng Expanded Centenarians, GMA News, 2024. 8. Programang Social Pension para sa mga mahihirap na senior citizen, DSWD CAR, 9, SSS, ang maximum na benepisyo sa funeral ay itinaas sa 60,000 piso, at sana naibigan nyo ang aking video na pwede mag-avail o kumuha ang isang kamag-anak ng discount para sa isang kamag-anak at kung maipapakita ng requirements na sinasabi sa video. Muli please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video update, thank you.